Okay, so mga kasoya, so nandito na kami sa area na kung saan dito kami magluluto ng mga ng ulam namin, yung nakapa namin kanina. Sugpo, may hipon. So yun, magluluto ako ngayon. So yun po, sana magustuhan niyo ang vlog namin ngayon. God bless!
So ayan na nga po, magluluto tayo ngayon ng malaking hipon at alimangos dito sa loob ng palaisdaan para i-food trip natin ngayong tanghalian, mga kasoya.
Wow. Okay. Ulam. Sunod natin itong sugpo.
Gusto po namin magpasalamat sa lahat ng sumusuporta at nanonood ng videos po namin at sa bago at dating followers at subscribers po namin. At kung nagustuhan nyo ang mga ganitong content, Catch and Cook, please pag-subscribe, follow, like, and share, mga kasoya. Sa puntong ito ay malapit na maluto itong niluluto natin malaking alimango at malaking sugpo, pero lagyan muna natin ng oyster sauce para mas sumarap ang lasa nito. So abangan nyo, mga kasoya, kung paano namin i-food trip itong malaking sugpo at alimango, mga kasoya.
Yan.
Mga sugpo. Alimango.
So ayun na nga po, mga kasoya, so samahan niyo po kami ng food trip sa tanghaliang ito, ang mga nahuli naming malaking sugpo at alimango sa loob ng palaisdaan, mga kasoya. At itong naging ulam namin ay binigay lang sa amin ng may-ari ng palaisdaan dahil yung ibang nahuli namin ay binigay namin sa kanila para ibenta nila ito. Dahil tumulong lang ang Team Soya sa paninimot dito sa loob ng palaisdaan. Tara mga kasoya, so sabay niyo po kami ng food trip ang malaking alimango at sugpo. Kami ang Iranon Vlogger nagmula sa Bagodos, Cotabato City, Team Soya.